Ikaw palang pumatay sa tatay ko! Ang laki mo na pala, bata. Ikaw ba ang nagmana ng anting-anting ng tatay mo? Magbabayad ka sa ginawa mo sa tatay ko! Papatayin kita! Talaga ba? Story time. Ako si Ellison, tubong Negros. Isang manggagamot ang nanay ko na kung tawagin ay magtatawas. Ang tatay ko naman ay isang magsasaka na may tanga na anting-anting o antingero. Dalawa lang kaming anak nila, si Mariette na isang babae at ako. Ang kwentong ito ay nangyari noong nineteen ninety-eight pa. Nagkakilala sila nanay at tatay noong magkrus ang landas nila sa isang digmaan. Digmaan to laban sa mga aswang at mangkukulam. Dahil pareho lang naman ang kanilang hangarin, nagkaigihan sila. Pero noong eight years old pa lang ako, pinatay si tatay ng isang grupo ng mga aswang. Tatlong taon pa lang nito si Mariette. Sabi ni nanay, hindi raw sila basta-basta isang grupo lang dahil buong angkan raw sila na may galit sa mga kagaya ni tatay. Nagkataon daw kasi na hindi suot ni tatay yung anting-anting niya, kaya naatake siya. Kaya yon, napatay daw siya ng mga aswang. Pero may ilang nalagas din daw sa grupo nila bago raw nila tuluyang napatumba si tatay. Si nanay na lang yung mag-isang tumaguyod sa amin ni Mariette. Kaya nang graduate na ako ng high school, agad na ako nag-training sa pagkasundalo. Pangarap ko na to kahit nung bata pa lang ako. Pero ilang taon pa lang sa pagsiserbisyo ko sa gobyerno, agad din naman akong binawian ng lisensya. Kamuntikan ko na kasing mapatay yung isang kabaro ko. Ininsulto kasi nito yung trabaho ng nanay ko. Tinamaan siya ng baril ko sa parting balikat niya. Kung di nga lang ako inawat, malamang sa malamang natuluyan ko yun eh. Dahil dito, nakulong ako ng limang taon. Pero nakalaya rin ako dahil na rin sa tulong ng kaibigan ni tatay na isang gobernador. Isa to sa dating natulungan ni tatay at naging kaibigan niya rin kinalaunan. Kung nalaman niya nga raw kagad na nakulong ako noon, baka matagal na raw ako nakalaya. Kaso, noong eleksyon lang ulit sila nakita ni nanay at nagkausap, kaya tumagal din ako sa loob. Pagkalabas ko ng kulungan, unang pinuntahan ko yung libingan ni tatay. Itinuturing kong isang bayani si tatay. Hindi to alam ng karamihan pero marami nang iniligtas si tatay dahil sa kanyang pagiging antingero. thirty-two years old na ako na mga panahon na to, habang si Mariette, twenty-seven years old na. Si nanay naman, fifty-six years old na. Siya na yung nagsasaka sa naiwang saka ni tatay. Kaso yung ibang lupa namin, naibenta niya na dahil sa pag-aaral ni Mariette. Hindi naman nabigo si nanay dahil isa ng ganap na nurse ngayon yung kapatid ko. At doon na siya sa bayan muna nangungupahan dahil sa hectic na oras ng duty nito. Umuwi na lang siya sa amin pag mahaba ang off niya sa trabaho. Mag-asawa ka na, Mariette. Tanda-tanda mo na, wala ka pa ring asawa.
Si kuya talaga oh. Wala nga boyfriend, asawa pa kaya?
Teka, wag mo sabihin na hindi ka pa rin nagkaka-boyfriend hanggang ngayon.
Alam mo namang hindi ko priority yan, kuya. Bibigyan ko muna ng magandang buhay si nanay. Saka na yung magandang apo.
Naku Mariette, kailan kaya yun?
Baka mapag-iwanan ka na niyan.
Bakit ka ba nagmamadali, kuya? Ikaw nga tong lagpas na yung edad sa kalendaryo eh. Wala ka pa rin asawa.
Aba, ba't napunta sa akin? Saka na, pag mayaman na ako, no? Saka ang lalaki naman pwede magkaanak kahit senior na eh.
Kayo talaga. Halina kayo rito. At maghahaponan na tayo. Nagluto ako ng paborito niyong adobong sitaw.
Sayang lang wala na si tatay. Kumpleto sana kami maghahapunan ngayon. Kasama rin sana namin siya sa biruan namin habang kumakain. Balak kong bawiin yun na ibentang lupa ni nanay, pero hindi ko pa alam kung paano ko to gagawin. Sa ngayon, ako na muna yung magsasaka sa naiwang lupa ni tatay. Iba't ibang tanim doon. May palay, gulay, at mani. Tuwing anihan, dinadala namin to sa merkado para ibenta. Yung kalahati namang maaaning palay, binibigas namin. Sapat lang para matustusan yung ilang buwan namin pagkain bago mag-anihan ulit. Hanggang isang araw, kasi sikat lang ng araw nito, nasa taniman ako nito ng palayan nang may lumapit sa akin isang lalaking halos kaidaran lang ni nanay. Nakatupi hanggang tuhod yung suot nitong pantalon at may sombrero rin tong gawa sa abaka.
Oh, mawalang galang na, Totoy. Malayo pa kasi yung pinanggalingan ko. Pwede mo ba ako mapainom ng tubig mo dyan?
Ah, sige po Manong. Saan po ba kayo galing at mukhang pagod na pagod kayo? Sabay abot ko nito sa kanya ng baon kong tubig. Mabilis siya tong tinanggap at saka binuksan. Mahahalata mo talaga na uhaw na uhaw na to. Nang matapos siyang uminom, dito na siya nagsalita.
Galing ako sa bundok na yan.
Itinuro niya yung mataas na bundok na parte ng kabilang bayan. Pagkakaalam ko sa bundok na yon ay walang nakatira dahil sobrang layo na nun. Pero dahil medyo matagal-tagal na ako sa loob ng kulungan, naisip ko na na baka may tumira na dun ngayon. Ah, uh, saan po kayo ngayon pupunta? Nag-umagahan na po ba kayo, Manong? May natira pa akong pagkain dyan, oh. Baka gusto niyo po.
Ah, di bali na iho. Mabait kang bata. Sana pagpalain ka ng Diyos. Ayos ng tubig sa akin.
Ngumiti ito sa akin sabay balik ng lagayan kong tubig. Ewan ko ba, parang kakaiba yung ngiti nito sa akin. Tinanong niya pa ako kung saan ako nakatira at sino ang nanay ko. Nang malaman niya to, ngumisi to ng nakakaloko. Pero para bang alam talaga niya kung sino yung mga magulang ko at kinukumpirma niya lang to.
Paano? Mauna na ako sa'yo, Totoy. Malayo-layo pa yung lalakbayin ko eh. Salamat sa tubig.
Ngumiti ako saka tumango sa kanya. Lumingon pa to sa akin sa malayo. Kita ko yung kakaibang titig nito sa akin. Dito'y kinutuban na ako sa misteryosong lalaking yon. Itinuro na to nung nasa military pa lang ako. Ang kumilatis ng mga taong kausap namin. Dahil hindi lahat ng mukhang mabait ay kakampi. Dahil madalas, mga kalaban pala sila. Patuloy lang ako nito sa pagtatabas ng mga damo sa gilid ng